Hello, hello mga kabiyahero. Tayo po ay pupunta dito sa Cafe by the Ruins dito po sa Baguio. Yun, thank you. Ay, wala palang daan sa gilid.
Wala sir, isinarado kasi ano, masyadong mataas tapos maano.
Ah, mataas, oo. Maano, mahirap. Thank you. Salamat, kuya. Ay, hanggang dito pala. <laughs> Akala ko ano na. Akala ko bubong na dito.
Ito lang yung mga flowers kaso wala eh.
Oo.
Tumatagos yung ano.
Matagos. Yan. Okay. Salamat. Thank you. Thank you, kuya. So, yan. Magandang magandang gabi. Walang tao. Hello, good evening. Tayo po ay narito ngayon sa Cafe by the Ruins, ang isa sa mga sikat na kapihan po dito sa Baguio City. Ito po ay Cafe by the Ruins. So kung pupunta po kayo ng Baguio at naghahanap po kayo ng magandang ambience at masarap na kape, so i-try nyo po itong Cafe by the Ruins. So ipapakita ko po mamaya sa inyo kung ano po yung kanilang mga pagkain dito, lalo na yung mga sweets, mga breads, aside from coffee. Yan, so yan. Yan. Cafe by the Ruins. Okay, so yan. So, ulitin ko, kung kayo po ay pupunta ng Baguio at naghahanap po kayo ng kapihan na masarap, itry nyo po dito sa Cafe by the Ruins, mga kabiyahero. Okay, watch out, watch out, watch out.